Hello guys! Andito po tayo ngayon ah, sa S J Gasoline Station kasi opening daw po. So gabi na kami pumunta. And pasyalan natin kasi may mga ibang vlogger din dito. Tignan natin. Ayan. Tignan natin sa loob, ipapakita natin kung ano ang meron sila dito sa loob. Bagong bukas. Kung ano ang mga kainan. Ayan. So, meron din silang unlimited Korean barbecue buffet, samgyup. Ayan. Tapos, ayan, oh. Bazaar. Yung sa amin dati sa Antipolo, may pwesto kami. Parang sa bazaar din. Ayan. Sige na, ayan na. Sugod. <laughs> Sumugod sila. May pera ba kayo? <laughs> Hello guys! Galing po kami sa bayan. Wala po kaming nakita kasi out of order na. Naubos po yung paninda ni Tinoy Tinay. So ayan, ang ending. Dito rin pala kami makakabili sa tapat ng bahay namin. Dito sa Casibarag Sur. Ayan. Ito pa rin pala ang masarap sa Casibarag Sur. Di ba, Manang? <laughs> Now, andito na kami. Ngayon, bibisita na, bibisitahin natin. Nandito pala si Tinoy and Tinay, yung vlogger din. So, i-check natin kung ano yung kanilang paninda. Ayan. O, ayan yung pwesto ni Tinoy Tinay. Ayan. Tinay, hi! Shout out kay Tinoy and Tinay. Ayan. Ayan. Ito, ito yung mga ano din nila, cafe din nila. So, ayan. Marami ding tao. Ayan. Ayan. So, may banda daw sila mamaya. So, hihintayin natin kung anong kakantahin ng banda nila.
Ayan, shoutout mga boss. Uh, this is Notch Vlog. Follow niyo po ako sa aking Facebook. And shoutout na rin kay Aileen Photography. Ayan.
Yes. Thank you.
So, ayan guys, na-meet ko rin sila Boss Bong at saka si Ayan, sila rin po ay isang ah, vlogger.
Madam Mosa.
Ayan, thank you po.
Thank you, thank you.
<laughs>
Hello po. Good evening, everyone.
Ayan. Ayan, si Ninay kasama ni ano.
Yes, Ninay Vlog two point zero po.
Ayan.
Pasupport naman po ng ano po ng page ko. Salamat!
Okay, thank you. <laughs>